Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, ang Hulyo po ay espesyal sa aming mga Heswita dahil dito po namin ginugunita ang kapistahan ng aming patron na si Ignacio de Loyola. Isang magiting na kawal ng Espanya, makamundo, makasalanan, subalit tinawag ni Jesus at naging kawal o pari ng simbahan. May nagtanong po sa akin kung ano raw ang qualification para maging Heswita. Parang ang hirap-hirap daw kasi maging Heswita. Sabi ko, sa ganang akin, iisa ang pinakamahalagang katangian na hinahanap ni Ignacio sa mga nais mag-Heswita. Passion. Sa Tagalog, init o alab. Kaya nga raw yung mga unang nakasama ni Ignacio, may init, nag-aapoy sa damdamin, kahit ito'y makamundo. Halimbawa, si San Francisco Javier, nako po, medyo mahilig sa babae. Opo, yun ang hinahanap ni Ignacio, yung nag-aalab, yung mapusok, yung determinado, yung hindi mapakali. Kasi nga naman daw, yung mga taong ganyan, tumitibok na ang puso, nag-aalab na ang puso, marunong nang magmahal. Kailangan na lang tulungan at gabayan tungo sa tamang pagmamahal. Mas mahirap at matagal daw turuan yung wala o low energy o yung maligamgam sa buhay. Kahit sa Biblia sinasabi, nakikilala kita, ikaw ay maligamgam, hindi malamig o mainit, kaya't ikaw ay aking iluluwa. Yan po ang paniniwala din ni San Ignacio. Isa ang kailangan, ang lingkod ng Diyos, kailangan laging nag-aalab sa kanyang pagmamahal sa kanyang Panginoon. Amen.